Na maliit. Parang hindi makita ah, silaw. Ayan, kabibi. May shell pa. Sabi init.
Forty init ah.
So, ay, suso. Ayan. Hmm, suso. Suso. <laughs> Mga bata.
May balay mo.
Hmm. Ang ganda. Ang ganda ng ano eh, ng suso. Ayan, cut mo na. Ayan oh. Yung uh, suso. Ayan oh. Pakita ko sa inyo.
Ah, ulan.
Maliit lang.
Init.
Ayan, suso. Ewan ko ba kung makita dyan. Suso. Ayan oh, maliit. Ang liit. Ang cute. Napaka-cute. At saka eto. Oh. Swerte na nga naman. Swerte tayo sa anong pinagpala talaga tayo. Ang liit-liit na nakikita pa natin. Wow, ang sarap ng init. Sige, kat-kat lang. Ayan. Suso. Makita na naman tayo ng suso. Kahit mainit, tuloy pa rin ang laban. Kanina, grabe yung ulan. Ngayon, binanatan ng gusto ang init. Grabe yung init. Nagtago na si Steve eh. Kaya grabe yung init. Init. Pati yung yung bag ko eh. Grabing init.
Cut-cut lang natin. Ayan o. Ano kaya to? Hmm, kabibi. Hmm, kabibi po. Ayan, kabibi. Daming kabibi ito, yung coral stick. Magandang panangkap po ito. Ay, kabibi na naman. Ay, yung isang klaseng kabibi. Ayan o. Ay, salamat. Ah. Ewan ko ba kung six minutes pa lang, baka ma full storage tayo eh. Kaya kinakat-cut ko yung video. May pasensya na po sa mga nanonood sa atin dyan. Pasensya na kung puro cut yung video ko. Baka ma full storage po tayo.
Ano,
Yan yung bahayan ng tamilok. Ayan o. Ito yung tamilok.
parang perlas na nagiging bato.
Ito yung tamilok. Huwag na lang natin yan kunin. Tingnan natin dito.
Ito na yung ano na, butangan sa
Ay,
ano
ang lakas pala. Huwag na lang. Ang
butangan sa holy water.
tawag ko na si Padre. <laughs> Pakwa to siya. Ikat-kat lang natin ha.